Ayan, magandang araw po uli sa inyo mga kabayan. Nasa ano tayo ngayon sa EDSA northbound. Sa kanan natin ang Nepa Q-Mart at kaliwa Nepa Q-Mart, EDSA Carousel Station. Ayan. Ito meron nakahiwalay na footbridge. Ayan. Tingnan natin. Busy palagi sa ano na to, sa area na to. Malapit na dito ang Kamias at Kamuning. Ayan. Marami pa rin pumapasok. Bike lane, wala na. Ah, may ano na oh. Bike rack na doon sa ano ah. Sa ilalim ng flyover. At meron na ring park sa ilalim. Yan, may ginagawa pa oh. Sa ilalim nito oh. Itong flyover. Ito na. Kamias. JAC Liner na andito oh. Di ba sa ano rin, sa may Pasay, meron din JAC Liner na terminal. Ito, ang laki oh. Tuguegarao, Dau. Laki oh. Sa ilalim, ang ganda na oh. Tara, punta tayo. May nakita ko dito sa East Avenue. Ah, sa kaliwa. Ano naman, Jam Transit. Ah, ito, Victory Liner.
Pero parang ano ngayon, no, sarado. Ito, ginagawa pa oh. Ilalim ng footbridge, ng ano, ng flyover, ayan. Ito na oh, East Avenue na to. Ay, ginagawa pa rin oh. Dahil pa mga scaffolding. Baka pinipinturahan yung ilalim. Eto na mga kabayan. Ang ganda na dito oh. Kita niyo yung sidewalk, saka yung mga poste ng ilaw. Ayan oh, ang ganda na oh. Mga bricks. May mga ano pa oh, braille pa oh. Ito mga kabayan oh. Diba ganito yung sa palengke ng Pasig? May mga braille na inilalagay. Ayan. Nagiging ano na rin ang Quezon City. Pedestrian friendly. Ah, wala siyang ano, ramp sa kanto. Ayan, walang ramp. Walang PWD ramp. Meron ding bike lane. Protected bike lane pa to. Parang ito yung ano ah, Gora lane. O yung tinatawag na Green Open Reclaimed Access. Ah, LTO na nga pala to. LTO na to mga kabayan ah. Ang ganda na oh. Nakakadaan ako dito, hindi pa ganito to. May mga halaman pa sa ano, sa gilid. East Avenue Pedestrian Corridor Map tinatawag. Ayos ah.
Parang sa ano na to ha, McKinley Hill. Ito yung pinaka-okay para sa akin. Nasa gilid yung mga halaman, saka mga puno. At hindi madulas yung daan dahil sa mga bricks. Ito naman braille para sa mga bulag. Yan. Kakapalang sila sa ano nila, yung gabay. Yan. Hanggang ano na siguro to sa circle. Diba? Mas maganda. Tingnan natin to. Meron pang ano dito. Waiting shed. Yan. Kaso nakabukas nga lang yung ilaw. Yun, no? Mas maganda, diba mga kabayan, pag merong landscape. Ganito na rin yung sa may bandang Tandang Sora. Saka sa Mother Ignacia Avenue. Inayos na rin. Yun nga ang tinatawag na Gora Lane. Mas nalalakaran ng mga tao. Salamat, ano. Ito yung pang ano, pang Japan saka Singapore. Kung wala nga lang sana mga nakapark, mas malapad yung daan. Yan. Hanggang dito, meron pa rin landscape. Nakakadaan ng maayos yung mga tao, walang obstruction. Ayun, ganda nga na nito, oh. Building. Yan, oh. Oh, ginagawa pa lang. Pati yung waiting shed, maganda. Pero may ano na, may vandals na. Yan.
Dito rin ang gagaling yung ano, EDSA Carousel na mga bus. Daan ulit tayo. Merong sirang drainage cover. Ganda na, no? Alam ko na andito rin yung ano Department of Agriculture. Ayun, malapit na tayo sa Quezon Memorial Circle. Ito, tingnan natin. Ayan, oh. East Avenue Pedestrian Corridor Map. Ayan, oh. Sana all. May puno pa sa gilid. May lamppost. Bago rin ah. Wala lang ano, ramp. Nasa kaliwa naman natin ang isa pang Bangko Sentral ng Pilipinas na building. Andito rin ang East Avenue Medical Center, Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines. Yan, Philippine Heart Center. Merong tamang sakayan at babaan. Merong mga designated loading at unloading commercial area na merong Red Ribbon at Jollibee. Doon ang Jollibee.
Ito, nasa kanan na natin ang Quezon City Hall. Ah, nasira na yung ibang barrier. Ito na, nasa elliptical road na tayo. Quezon Memorial Circle. Ayan. Ah, gandito yung ano, mga kabayan. Merong bricks saka braille. Pagkalagpas dito, wala na. Plain na ano na uli. Semento. Pero merong ano, landscape. Mas malapad nga lang yung merong landscape kaysa sa daanan. Ito na, malapit na tayo sa Quezon City. Quezon City Hall. Yun, sira-sira pa yung sidewalk dito. Ito na ang Quezon City Hall. Ayan. Quezon City Hall. At merong underpass. Ayan, dito. Papunta ng Quezon Memorial Circle. Tara, balik na tayo. Balik na tayo ng EDSA. After 10 minutes, nakatawid tayo. Grabe. Walang tigil na yung mga sasakyan. Binarikadahan na. Para hindi na makadaan yung mga sasakyan. Ito na lang tatlong lanes ang nagagamit. Antay ulit tayo ng 10 minutes bago tayo makatawid. Ayun, ganun nakarami yung mga sasakyan. Dito naman sa side ng East Avenue papuntang EDSA, ni-scrap naman yung asfalto. Ayan. Lahat ng lanes. Ayan, meron pa rin ano, landscape sa gilid, oh. Saka mga puno. Ito, bagong asfalto na to. Ayun, malapit na tayo sa EDSA.
Ito hindi pa na-aspaltuhan. Ni-scrap pa lang. Ah, pati pala yung ano, Center Island to, no? Ang ganda na rin. Ang ganda, no? Green na green. Sana magaya to lahat ng mga local government. Yung mga ano lang, mga barrier, separator ang nasisira. At eto na, ang EDSA. Maraming salamat po ulit sa panonood. Mag-subscribe na po kayo mga kabayan kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Thank you for always watching. Pinagaganda tong ilalim ng ano, flyover. Kamuning flyover. Ito yung Jam Transit. Ceres Transport nandito rin.